Oh, si Shaggy, makulit. Ay, nakagutom na yata sila, oh. Makadinig lang ng ano, nagsilapitan. Oo, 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 oo.
Kiss mo muna ako.
Naghihingi ng pagkain na, palibhasa kumakain na si Mama. Oh.
Hug mo na.
Bro, si Kuya Bantay, nasaan?
Nasaan daw tatay mo?
Ah, saan tatay mo?
Nasaan tatay mo, baby ko? Oh, hug na ni Mama. Bilis. Oh, kiss na.
Ah, nasaan?
Ayan daw, kiss daw sa'yo.
Kiss mo yung cellphone, kiss mo yung cellphone. Dali. Bro?
Gutom na.
Asan tatay mo?
Tawagan mo tatay mo dun.
Ah, Shaggy?
Asan si Kuya Bantay?
Tawag si Kuya Bantay? Oo, walang tigil ang kawag ng buntot, oh. Oo. Ay, ang mga alaga ko. Mga gutom na yata sila. Nananghalian naman kayo. Anong gusto nyo? Mauuna pa kayo kumain sa amin. Ah, sige, ayan, yung mukha mo, oh. Oh.
Up, up, up. Bro. Up, baby, come on. Up, up. Up. I said up, baby. Ay, tamad. Gutom na. Ito, up, up, come on, come on. Up na, ah. Up, up, come on. Okay. Kiss.
Ay, nako, mga alaga. Nauna pa kayo sa amin kumain, ha? Mamaya pa ako kumain, ha? Thank you for watching. Bye-bye. Salamat sa inyong lahat.